Nagpaalala ang Simbahang Katolika sa mga pari, hindi raw dapat tapatan ng presyo ang anumang sakramentong ibibigay sa kanilang mga parokyano. Kahit din daw ang pahapyaw na paghingi ng donasyon para sa mga sakramento, dapat ding iwasan. Balitang hatid ni Dano Tingcungco.
KBL, kasal, binyag, libing. Ilan lang ito sa mga yugto ng buhay na may katapat na sakramento sa maraming Katoliko. Pero ang pagiging Katoliko hindi lang daw napapatunayan sa pagdaan sa mga sakramento tulad ng binyag, kumpil o kasal. Kasama rin sa mga responsibilidad ang pag-aalay sa simbahan ng kung anumang makakaya, bagay na nakasaad sa Biblia.
Kung ano man yung natanggap mo, ano yung kinita mo, usually you give 10% of that. Yun ang tithing. Kung naglilingkod ka sa templo, sa simbahan, dapat you get something from it na galing sa mga tao.
Kamakailan muling nagpaalala si Catholic Bishops' Conference of the Philippines President at Lingayen Dagupan Archbishop Socrates Villegas sa usapin ng mga donasyon sa simbahan. Panahon na raw para bumalik ang simbahan sa diwa ng pananabangan o stewardship. At isa sa mga sanga ng diwang ito ang pagbuwag sa tinatawag na aransel o pagkakaroon ng fixed rates para sa mga sakramento at sacramental ng simbahan. Pinaalala ni Villegas na bahagi ng polisiya ng Archdiocese ang hindi pagpataw ng anumang fixed donation para sa mga isinasagawang sakramento. At indikasyon umano ng bad taste at intellectual dishonesty ang pagsabing walang fixed rate para sa mga sakramento pero pahapyaw na hihingi ng donasyon kalaunan. Ganun pa man, sinabi rin ni Villegas na hinihikayat pa rin ang pagbibigay sa simbahan, may sakramento man o wala. Pero ang mga pagbabasbas at sakramento ng simbahan hindi raw dapat magmukhang serbisyong binabayaran, lalo't tungkulin ng isang paring ibigay ito ng walang hinihinging kapalit. Ayon kay Father Francis Lucas, ang konsepto ng pananabangan o stewardship nakaugat sa responsibilidad ng mga Katoliko na magbigay sa simbahan ng time, talent at treasure bilang simbolo ng pagpapasalamat sa Panginoon na nagbigay sa kanila ng mga biyaya. Kung tutuusin, wala dapat fixed rate ang donasyon, kung ano lang ang kaya. Hindi rin pwedeng tanggihan ng isang pari ang pagbibigay ng sakramento kung hindi kayang magbigay ng isang parokyano.
Sabi sa akin nung isang lasing pa naman, "Father, libre na lang yung binyag ng anak ko." Of course. Eh pagkatapos ito, may handaan ka ba? Anak ko, bumili ako ng 3 cases of beer. Now tell me, you cannot even give something to the church for the services for your son or daughter, and then you splurge on that, you get money from your ninong and ninang.
Ang naging problema raw sa paglipas ng panahon, ibang kaisipan pagdating sa donasyon ang nahubog sa ilan.
When you were a steward, no, when you're conscious of that, and you start giving to the church, actually, hindi mo na kailangan ng stipend, hindi mo na kailangan yung stole fees, hindi mo na kailangan yung mga fees na yan.
Ang aming mga nakausap, walang problema sa pagbibigay ng donasyon sa simbahan, offertory man o sakramento.
Para rin sa gagamitin sa simbahan. For church purposes lang din naman siguro, kaya sila nanghihingi.
Hindi naman sa ano tayo doon, yung sinasabihan tayo na magbigay, yung nasa sa loob talaga.
Dano Tingcungco, GMA News.